Oh,
Oh, scary.
Eh, diyan maganda kumuha mo.
Scary.
Alam mo paano nakaraan dito? Pagtakip silim na, 5:45. Takot ako rito eh, oo.
Oh, may mumu dito.
Oo, mahal, parang may
May mumu dito. Kala paggabi.
Parang aswang dito.
Oo, lagot ka dito pagkagabi.
Naramdaman mo? Naramdaman mo?
Lagot.
Naramdaman mo?
Tangina mo! Dalihan mo na. Aga-aga.
Ano mo?
Ang aga-aga nakakatakot.
Oo, no?
Ano yan, baka? Ah, baka.
Naramdaman mo, naramdaman mo.
Mga baka, box.
Ito, magawa ka dyan.
Dito.
Phase 3B yan. May kilala ko ng mga tao dyan.
Ah, phase 3B. Ah, dyan. Talaga?
Oo, kilala ko dyan mga yan.
Talaga? Tapos?
Pag nadaan ako, 9-2 yung mga yan. Tayo na, kuya.
Ah, talaga?
Oo, kilala na ako dyan. Lagi ako nadaan dyan.
Galing naman.
Tropa yan dyan.
Nagpitpit ka rin. Kasi ganun daw yun eh, pag may white lady. Pipit-pit ka para hindi dadaan sa'yo. Ayan na, ano na to? H?
Oh, isa to.
Ito na yung H.
Ito, Nara, oh. Naka, ano, naka punto, Nara.
Oh. Oh, lagot ko to, kakatakot.
Ito ko dumadaan pag phase 3. Ito, phase 3B. Ito, phase 3A.
Mm.
Yung daan dyan, dahil pa sikot-sikot yan.
Dito yung tagos dun sa ano, di ba?
Oo. Yan, maraming patagos-tagos yan. Ikot-ikot.
Mm.
Sarap ng ikot yan kasi malapit lang. Phase 7, malaki, pero ano, malawak.
Ano may phase 7 doon sa binibila natin, oo.
Umpaw. Dadaan tayo.
Sige, sige. Doon nga sa binibila natin, di ba?
May daan.
Papuntang-punta.
Oh, may daan, may shortcut dito sa H. Ayun, oh, ito yung mga bilihan ngayon. Oh. Yan na sila ngayon nakatambay.
Ah, dyan na sila ngayon. Hindi maganda. Dyan na sila.
Ito yung food cart. Oh. Bilihan ng food.
Ang dami mga bata. Mga oh, ganda dito sa H.
Mga food cart.
H, H, H.
Food cart na.
Ano yung meron dun?
Chick.
Alam mo na.
Ito mga bumili? Ha?
Wala eh.
Ay, no, mga food cart.
Oh, ganda.
Ay, mahal, 3 for 99 pesos. Milk tea.
Ating ako sa ano?
Milk tea, no?
Ano yan?
Milk tea. 3 for 99.
Ah, milk tea yan? 99? Tatlo 99? Ganda dito. Ah, hindi na sila dito sa daanan. Oo nga naman, nakaharang kasi sila dito sa daanan. Mas maganda talaga kung doon sila.
Ito, pag diniretso mo to,
Ikutin mo nga ito, tatay. Ikutin mo nga ito. Ito, itong circle na to.
Di na baha doon sa dulo?
Ewan ko lang.
Baha yan dyan eh, sa dulo.
Ito, pag kumana ka dyan, Phase 7 yan.
Oo. Phase 7. Dito, dito.
Ah, dito.
Lalagyan ka dyan, tatay.
Ayun, oh, lubak na eh.
Scary yan. Ay, hindi na.
Hindi na eh. Baka maputik dun.
Ayan, oh, hindi na. Dati baha dyan.
Ayaw dumaan, mapuputikin yung gulong.
Oo nga, mapuputi ka dyan yung gulong mo.
Mga bubog, oh.
Eh, kadiri.
Ay, tama na.
Ano naman, ah. Stranded na stranded ka. Ah, hindi ka pala pwede mag-circle.
Ayoko dyan. Ito mo gulong, mga gulong na.
Mababalahaw yung ano mo. Yung gulongs mo.
Ang daming rap eh.
Yung circle.
<clears throat> Ito.
Di ba dyan yung Gradiosa?
Oo.
The Gradiosa. Kung ay na mga
Kuya, sige. Makakita rito. Diretso ng Phase 7 yun. Diretso na yun.
Dumadaan ka rin dyan?
Dito hindi. Yung doon sa doon may mga tao ron.
Oo nga. Parang dito parang walang tao eh, no?
Diyan, wala. Walang tao dyan.
Scary.
Salubong mo lahat ng araw.
Ang laki-laki ng lugar dito pero parang walang ganong tao, no?
Salubong mo lahat ng araw. Ito na yung ano. <clears throat> Tapos sa West. Kaliwa ka dyan, Phase 6 na yan. Phase 7.